Kakao. Tablea yan. From Philippines. Kain na tayo. Kain, kain. Sarap. Mainit pa. Yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Kain tayo. Mainit pa. Mainit. Marami yan, kaya lang nagbigay ako dun sa kabilang kwarto para naman makatikim sila sa galing sa Pilipinas yung kakao, tablea, yan. Ito na lang natira sa akin. Tapos nagawa ako ng champorado. Yan. Made in the Philippines pa to. Galing pa to sa Pilipinas. Kain! Mainit pa talaga, umuusok pa.